Hello, hello, hello mga kapobre. Ayan mga kapobre, magluto tayo ng chicken feet. Ayan. So pinakuluan muna natin yung chicken feet mga kapobre para lumambot. At saka nung pinakuluan ko ito mga kapobre, may tanglad at saka luya para matanggal din yung malansa. Ayan mga kapobre, no? Tingnan nyo mga kapobre, napakasarap nito. So malapit nang lumambot mga kapobre. So habang ako'y nagpapalambot nito mga kapobre, kasi malapit na talaga siya malumambot. So nagpainit na tayo ng kawali dyan sa pan natin. Ayan mga kapobre, ayan yung lemon mga kapobre. Ito ang gagamitin natin mamaya pang paasim sa ating chicken feet para lalong sumarap yung ating chicken feet. So mga kapobre, ibang klase na naman pagkaluto to sa chicken feet, no? Hindi to siya adobo. Wala pangalan to mga kapobre, basta kay ito lang ang ginawa ko. Iniba ko lang yung pagkaluto mga kapobre na hindi diretso. Kasi yung iba, pinakuluan, diretso na yung timplahan. Pero yung sa akin naman, pinakuluan ko muna, pinapalambot. Pinakuluan ko may kasamang tanglad at saka luya para matanggal yung lansa. So ngayon, magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. So mga kapobre, nakaprepare na rin yung ating chicken feet. So hindi lang natin masyado i-brown tong ating sibuyas at bawang. So ilalagay na natin tong ating pinakuluan na chicken feet mga kapobre. Paa ng manok kung sa Tagalog pa, paa ba. Ayan mga kapobre. So ilagay na natin mga kapobre, no? Ayan mga kapobre, napakasarap nito kasi naka-absorb din yung luya at saka tanglad doon sa pinakuluan nating paa ng manok. Ayan mga kapobre. So igisa-gisa na natin to. Pagkatapos ay lalagyan na natin sa ating iba pang mga sangkap para ay sumarap. Ayan mga kapobre, no, napakasarap nito. Ayan mga kapobre. So ang unahin natin paglagay nito mga kapobre, ang lagyan natin siya ng kunting, ilagay muna natin yung bell pepper natin mga kapobre. Ayan mga kapobre, ilagay natin yung bell pepper, no? Kasi ang bell pepper din mga kapobre, nagtanggal din siya ng langsa. So nilagay talaga. Tapos mga kapobre, lagyan din natin ng dahon ng laurel. Kasi ang laurel din mga kapobre, lalong nagtanggal na ng malansa yan. Kaya yan ang pinanlalagay ko para walang langsa yung paa ng manok. So ilagay na natin yung dalawang kutsara nating toyo.
Tapos, ilagay rin natin yung ating oyster sauce na isa't kalahating kutsara. Ayan mga kapobre. Yan ang panimpla lang natin mga kapobre. Mamaya pag medyo matabang na, so mag-add na lang tayo mamaya ng asin. Ayan mga kapobre. O di ba mga kapobre, napakasarap mga kapobre, no? So ang gagawin natin to mga kapobre, lagyan natin to siya ng kunting sabaw. Pero hindi natin lagyan siya ng tubig na natural. Ang gagawin natin mga kapobre, yung sabaw kanina na pinagpakuluan ko na may tanglad at luya, yun rin ang ilalagay natin dito mga kapobre para masarap na dahil timplado na, nakatimpla na yun kanina mga kapobre doon sa pinakuluan ko pa siya. Kaya ayan, masarap talaga. So maglagay tayo ng mga kapobre ng pamintang durog. Ayan, hindi yan powder at saka durog lang yan. So ayan mga kapobre, no? Tansya-tansya na lang ang idea ko nito mga kapobre. Magluto din kayo nito ganito style mga kapobre. Subukan nyo, mapasabit nyo talaga napakasarap ng paa ng manok na ganitong pagkaluto. Tingnan nyo mga kapobre. So mga kapobre, maglagay tayo nito ng kunting sabaw. Ang isabaw natin galing doon sa pinagkuluan natin. Ayan mga kapobre, o diba? Nagkulay dilaw siya dahil sa tanglad at saka sa luya. So napakasarap mga kapobre. Ayan mga kapobre, napakasarap ito. So kung kayo ay magluto nito, mapa-extra rice talaga kayo mga kapobre dahil masarap kahit ay siya ay paa lang ng manok. Masabi niyo talagang napakasarap na pagkaluto nito. Ayan mga
Yan, pasarap ng pasarap yung ating niluto mga kapobre. <laughs> Ayan mga kapobre, no, maglagay din tayo ng konting aswete mga kapobre para may kulay yung ating niluluto na. Ayan, so maglagay tayo ng aswete. Yung aswete naman pagkagawa ko mga kapobre, nag-init lang ako ng konting tubig. Nilagay ko yun doon para magkulay siya. Hindi man pwede kung malamig na tubig, hindi pwede. Kailangan mainit talaga para mabilis siyang matunaw. Ayan na pa, mga kapobre, napakasarap ng ating nalutong paa ng manok, no? Tingnan niyo mga kapobre, oh. So, ang lambot na nito mga kapobre dahil napakuluan na. Napakasarap talaga. So, ayan mga kapobre, habang tayo ay nagluluto, paki-subscribe ng aking YouTube channel, no? Madam Pobreng TV din. Paki-hit lang ng notification bell, paki-click ng all para kayo ay lagi updated pa sa mga video pang i-upload ko mga kapobre. And mga kapobre, maglagay tayo ng kunting asukal para balance din ang ating Asim at tamis mga kapobre. Ayan. So haluin muna natin. Ayan mga kapobre, lagyan natin ng konting asukal, no? Para masarap. Parang kalabasan nito sweet and sour. Kasi mga kapobre, ang gagawin naman natin dito mga kapobre ay lagyan natin ng lemon instead na suka. Lemon ang ilalagay natin mga kapobre para mas lalong sumarap. Ayan o, haluin lang muna natin ang haluin para mag-absorb yung asukal doon sa chicken feet. Ayan mga kapobre, napakasarap. Napakasarap, napakasarap talaga ng aking niluluto ngayong gabi. Kahit paa lang siya ng manok, no? Napakasarap talaga. So ayan mga kapobre, ang gagawin na naman natin ay haluin at maglagay na tayo ng lemon. Ayan ang lemon mga kapobre, pipigain natin. So isang lemon lang to mga kapobre para hindi masyado din maasim, para magpantay ang asim at alat at tamis. Ayan mga kapobre, isang lemon na malaki. Wow, yummy. Yummy talaga. So haluin natin ang haluin.
So ayan mga kapobre, titikman natin kung husto na ba sa timpla. Kailangan natin tikman talaga, no, para malaman natin kung tama na talaga yan. Tikman. Sarap. So medyo tabang lang. Kaya, so mga kapobre, medyo tabang yung aking timpla, no. So maglalagay tayo ng konting asin, dagdag lasa, no. Ayan, kunting asin lang mga kapobre. So haluin natin. Ayan mga kapobre. Wow, napakasarap. So ayan mga kapobre, maglagay na naman tayo ng konting flour para lumapot yung ating ulam, lutong chicken feet. Ayan mga kapobre, no? Yan ang finished product natin mga kapobre. Napakasarap, no? So ang sarap niya dahil dun sa lemon. Lemon ang nagdala ng sarap nito mga kapobre. Ayan, tingnan nyo mga kapobre, napakasarap. Ayan, ayan mga kapobre, no? Pakipalo na lang sa aking FB page, Madam Pobreng TV. Ako'y magbababay na. Thank you for watching.